Hindi tayo akyat mga kaidol. Kahit maulan mga kaidol, hindi tayo hinto sa paghanap ng, ng ano, agimat ng kapatid ko. Kasi hindi pwede na mawala yun sa kapatid ko. May, may tao. May tao mga kaidol. Ito, bandido to. Bandido yan. Anong hanap ng panggatong. Mga kaidol, hindi tayo makumpiyansa. Baka napakunwari lang yan. Kaya, kakausapin ko. Ayun na. Baka, ano, panggatong. Kaya hindi tayo mag, ano, kampante sa kanila. Baka napakunwari lang yan. Ha? Susundan natin. Susundan natin. Yan siya. Yan siya.
Ay, ito imposible. Uh, hanap siya ng panggatong. Ah, uh, umulan. Kaya nagpangyari ito. Kaya, lapitin natin. Kakausapin natin. Kausapin natin yan. Bye! Bye, hindi ito masama.
Boss, kasalanan, boss.
Hindi, ano ba ginawa, ano ginagawa mo dito?
Gato na ako, boss.
Naghanap ka ng panggatong?
Oh?
Mga idol, naghanap siya ng panggatong po hindi. Hindi tayo, ano, kumpiyansa.
Boss.
Ba't naghanap ka ng panggatong umulan?
Oh, boss. Ano lang, boss? Para sa pamilya, boss. Kain namin, boss.
Pag sa inyo?
Oh?
Tiga saan ka ba?
Patag, boss. Punta lang ako dito sa bundok kasi wala nang ano doon. Wala nang kahoy.
Hindi, huwag ka magkumpiyansa dito. Sa ano, sa bundok. May mga ban may mga bandido na kakalat.
Oh, boss. Ah, maraming ibang puntahan, boss.
Hindi, hindi ka pwede dito kasi ano, maraming mga bandido, hindi nyo lang alam na yung bundok na ito, sobrang critical. Kaya, ano, matapos mo doon, uwi ka na.
Oo, boss. Ako, boss. Dito, boss.
May tanong ako.
Ano, boss?
May nakakita, ay may nakita ka ba ng ano, mga, ano dito? Mga tao na ano, nagdadala ng baril?
Oh, boss. May narinig ako, boss. Ang tawag nila, Commander Intake.
Oo.
Ba, Commander Rapap. Pero wala akong pakialam, boss. Ako, boss. Gatong lang ako, boss.
Nakikita ka ba nila?
Oo, boss. Minsan, boss. Pero, araw-araw, dito yung dumadaan si Commander Intake.
Dito?
Oh, araw talaga.
Kaya huwag ka mag, ano dun, huwag ka magkumpiyansa dun. Baka, ano, baka isasama ka na sa, ano, sa, ano, kaguluhan.
Nga, boss. Ano na to, boss, eh. Pang, ano ko sa pamilya ko, eh. Kahoy.
Gatong ko.
Mga ka-idol, no? Kawawa naman ito mga ka-idol. Ah, nag-ano, kahit umulan, nanggagatong, naghanap ng panggatong. Ah, ano daw, pa may ma, pa may pangsaing daw sila.
Bakit may nahanap si Commander Enting, boss?
Nahanap niya si Commander Enting kasi
Eh, di ba? Malakas no? Ano na, itong ulan na to? Sa kanya to eh.
mga ka-idol, alam niya mga ka-idol na malakas siya si Commander Enting.
Anong sabi nila? Narinig ko. Kahit doon sa patag nga oh, sa village namin.
Oh.
Yun, sabi-sabi din nila eh.
Na,
Malakas na si Commander Enting.
huwag ka mag-alala. Baka ano, baka nalalaman mo yung ano, kung saan yung ano nila.
Oh, boss, malayo pa yun, boss. Doon sa taas, boss. Mga pangatlong bundok ata yun, boss.
Yung ano na, yung kampo nila, alam mo ba?
Oh, boss.
So mga ka-idol, alam nila mga ka-idol kung saan yung kampo ni ano, Commander Enting.
Ano pangalan mo, boss?
Ako man si Bugard.
Bugart?
Bugard. Kaya mabait ako, hindi ako ano, hindi ako masamang tao.
Ito ata yung masamang tao dati.
Ako?
No? Oh.
Oo, ako yung masamang dati-dati, tao dati. Pero ano po ngayon, nagbabago na.
Boss, mga...
Kaya huwag kang magkampante doon sa kanila. Kaya Commander Enting, sobrang sama nun.
Oh, boss. Oh, boss.
Kaya yun ang hinahanap ko ngayon eh. Baka ano, pwede kong, ano, pwede mong maturuan.
Sige, boss.
Ano, dyan mo na yung paggatong mo.
Sige, sige, boss.
Dyan lang yan ha.
Oh, boss.
Tuturuan mo ako kung saan yung ano.
Ito yun, boss. Tara, boss.
Kaya turuan din niya ako kung saan ang kampo ni ano.
Dito dumadaan si Commander Enting, boss. Araw-araw.
Saan?
Dito. Marami siyang ano, mga tao na nakaitim din. Ako din, boss. Itim din ako. Baka pagsuot ako ng ibang ano, boss. Baka barilin nila ako ba? Patayin nila ako.
Oo. Ah, so mga ka-idol, eh. Napakunwari lang siya na ano, nag, ano siya, nagbubunit siya ng itim. Ano, para hindi siya ma, ma ano ni, ano, Commander Enting.
Boss, baka mayari ako kay Commander Enting, boss.
Maka,
Dahil sa'yo, boss.
hindi, huwag ka mag-alala. Mga ka-idol, hindi tayo makumbinsa. Baka, baka espiya to.
Oh, boss. Dito minsan yung ano, boss.
Ano?
Dito yung minsan yung mga tauhan niya, oh, dito. Ang dami.
Tauhan din niya.
Yan, boss.
Sama, malayo pa ba?
Layo pa yan, boss. Sa mga thirty minutes ata, boss.
thirty minutes?
Oo.
Ang ina. Ang layo pa man nun. Kaya kaya hindi tayo kampanya. Espiya. Espiya. Espiya ito niya. Ano Commander ENTING. Saan ba banda?
Yan po, boss. Malayo pa.
Ba't alam mo? Yung ano nila, kung saan yung kampo nila?
Boss, dito kasi ako araw-araw, boss eh. Ako pumunta eh. Hanap ng panggatong, boss.
Ibang layo naman dito.
Ano?
Ba't pumunta ka ba dito?
Ano ibang ano, boss?